Pwede pala yung ganitong klase ng skate. Ginawa nga pala tatlo yung gulong niya at yari na rin ito sa mga tubular na bakal. Pero yung bakal na nagkokontrol papunta sa kabilang riles ay purong bakal. Unang kita ko pa lang dito, ang tanong ko sa sarili ko ay saan ito ginagamit dahil sobrang liit nito at parang pwede mong bitbitin. Dahil halos ilang taon na rin ako nagbablog ay ngayon lang din ako nakakita ng ganitong klase ng skate. Ang skate na ito ay pang service-service lamang at dalawang tao lamang ang pwedeng isakay. Bakal nga pala yung ginamit dito na pamplataporma. Hindi katulad ng mga ibang skate na tres kantos pero yung gulong niya ay wala sa gitna. Hindi ko pa rin lahat napupuntahan ang mga lugar na may iba't ibang klase ng skate. Pero nakakahanga at napakatalino ng mga Pilipino na gumagawa ng mga sarili nilang imbento. Hindi mo rin naman ito masasabi na hindi tatagal dahil bakal nga din yung mga ginamit dito. At ang gulong nga pala na pinagkakabitan nito ay bakal na rin. Na kung tawagin sa skate ay bossing at ang pangkaraniwan itong ginagamit ay mga kahoy kahit sa skate di motor. Ayon sa napagtanungan ko ay gumastos lamang sila dito na nasa 800 to 1,000 pesos, depende pa yun kung sa'yo ang gagamitin na materyales. Ang side bearing nga pala nito ay magkakontrahan din. Pero yung gulong nito sa gitna ay wala ng side bearing, bale yung nasa kabila na lang ding dulo ang meron. Kaya apat na rin na gulong yung nagamit dito at apat din na side bearing. At ano nga ba ang purpose ng gulong nito sa gitna? Suporta din ito para mas matibay dahil maliit yung gulong na ginamit dito. Kaya tingnan nyo kung paano ito gamitin. At sinubukan ko nga itong buhatin, parang may dala ka lamang na pinamili galing palengke. At kung makikita nyo naman yung gulong sa may dulo ay bakal din yung pinagkakabitan nito. Kaya kahit maliit ay matibay naman.
So ayan na, tatanungin natin si Kuya. Kuya, magkano yung ano, yung inabot niyang skate pagpapagawa?
Sa 800 hanggang 1,000 lang.
800 hanggang 1,000. Ah, inaabot ng 800 hanggang 1,000 yung skate na ganyan. Sobrang liit niya, ano. Bali, ilan yung ano, yung pwede diyang isakay na tao?
Dalawa lang po.
Dalawa. Ah, pandalwahan lamang siya. Kasi yung ano, yung ibang skate na mas malaki diyan, bali ano, sumasakay siya ng tatlo hanggang apat na tao, ganyan din yung forma ng skate niya. Pwede din po ba itong kargahan ng mga ano?
Tubig po.
Ah, tubig, pwede din kargahan. Bali, siguro mga isa o dalawa, ano?
Mm.
Siguro dyan, maliit lamang. Bali, hindi pa naman kayo, sir, na diskaril dyan sa ano?
Diskaril na po.
Ah, na-diskaril ka na din. Sumala yung ano, yung gulong sa riles. Ah, anong nangyari sa'yo nung na-diskaril ka?
Sakit po ng ganito ko. Nagpasa.
Ah, nagpasa. Saan ka tumama?
Sa may bato sa ganito.
Ah, tumama ka sa bato.
Mm.
So, bali, ito pala. Itong ano, ito. Sumasala din pala siya, ayan oh. So, ayan, thank you and ingat ka lagi sa ano, pag drive ng skate. <laughs>
Yeah. Ang galing, gagi.